Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Magandang araw po sa ating lahat, lahat po ng ating bisita. Hindi po natin pasalamatan ang ating media partners who are here to cover the event. So nabanggit naman na po lahat ng ating mga bisita na nandito. But first of all, gusto ko pasalamatan ang ating Pangulo kasi siya po ang lumagda sa batas nito. So, kung meron man tayo po ng pasalamatan, definitely ang the President of the Philippines. And pasalamat din po tayo sa ating Kongreso, sa Senado, sa D B M para sa ating budget for this. And uh, mas mahalaga dito would be our L G Us. Kasi sa kanilang mga kamay po ito eh. After itong signing na ito ay trabaho na tayo, but the actual persons we will be working on will be our O S C A and our social welfare development officers, including our local government units. So, para po sa kaalaman ng ating lahat, allow me very briefly to show with you, to show you ano ang meron natin dito na pinaghahandaan. Because this is where we are with this um, Republic Act number eleven ninety-two. So very briefly again, at a glance, ito yung timeline kung paano at ano ang nangyari dito. On February twenty-six, ito po ay nalagdaan. At on March twenty, uh, March two of twenty twenty-four, this was published in the national newspaper of a major circulation. And on March seventeenth of this year, it was the effectivity of the law. Mahalaga po yung effectivity of the law kasi kung sabihin, yun po mga applicants natin o mga beneficiaries na magka-claim should be March seventeenth onwards for twenty twenty-four. That's the effectivity of the law. In August twelfth of twenty twenty-four, we had the approval of the implementing guidelines via the M C S C. And um, gusto ko rin pong banggitin na ito po ay hindi rin mangyayari kung hindi kami ginabayan ng ating kaibigan ng D S W D. We consider them our big brother and big sister, helping us out throughout all of this. Habang ito ay ginagawa natin, we've been consulting them.
Thanks for watching!
And
Please don't forget to like, share, and subscribe!